Yung mga katunying at bibigay ulit tayo ng pagkain. At may nakita kaming ano dito, lolo ata o nanay. Ay, si lolo. Ay, si lolo mga katunying. At bibigay ulit kami ng tinapay. Tsaka konting pang-almusal mga katunying. Bigyan natin si tatay. Tatay!
Tay, kumusta po?
Pagkain tay.
Pagkain po tayo.
Ha?
May kasama po kayo?
No?
May kasama po kayo, lolo?
Mayroon ko dalawa. Wala na sa
Ah, nandun din sila. Nangangalakal po kayo?
Ha?
Ah, nangangalakal po kayo, tatay?
Oo.
Hmm.
Nakalat ko dati noon, naging ako. Ngayon, wala nang internet. O buhangin, baka buhangin. 76 na ako.
Ilang taon ka na, tay?
76 na.
76.
Sa August 7, or October 7,
August 7, birthday mo, nung August
1945.
1975.
Ay sa'yo, mga apo ko na lang kayo.
Opo, lolo. <laughs> Kumusta naman po ang kabuhayan nyo ngayon?
Wala nga. Ha?
Kumusta naman po ang kabuhayan nyo ngayon, lolo?
Kaya, nagbabantay lang kami ng lote.
Nagbabantay kayo ng lote? Saan ka banda ba, lolo?
Sa Caloocan.
Caloocan din.
Oo.
Saan banda sa Caloocan?
Sa may simbahan doon.
Po?
May simbahan.
Sa may simbahan, phase 1.
Oo. Doon, doon kami nakatira.
Malapit lang kami doon, tatay.
Ay, malapit.
Caloocan din po kami. Sino ang kasama mo dyan, tatay?
Yung commander.
Ay, yung asawa mo.
Oo.
Yung mga anak mo po.
Ay, kapag asawa ng mga Ilocano. Isa nasa Aparri.
Amerikano?
Ilocano daw.
Vizcaya.
Nasaan po?
Ano ba Vizcaya yung isa?
Nasa Aparri yung isa?
Oo.
Malapit po ako dun, lolo.
Ay, sa Bulacan, nakakapit ako doon sa anak ko. Pag nagpunta sa anak ko, napamasahin ako.
Mga dala mo, tay. Ano yung mga dala mo?
Mga kalakal.
Kalakal.
Wala naman tayong buhay.
Yung mga kalakal. Ibibenta mo, tay?
Mga kalakal.
Ayan si tatay. Anong pangalan mo, tatay?
Ha?
Anong pangalan mo?
Sino?
Gino.
Santino.
Po?
Celestino.
Ah, Celestino.
Si Tatay Celestino pala.
Anong ginagawa mo dito tayo? Inaantay mo yung kasama mo?
Ha?
Inaantay mo yung mga kasama mo?
Ay, yung may kasama akong dalaga na nag-aaral yan. Ay, pinupuntahan ko ng pangangalakal. Eh. Iniipon ko yung binibenta ko sa kanya.
Ay, may apo ka.
Ilang taon na yung ano, yung apo mo ba yun, Lolo?
Oo, apo ko.
Ilang taon na po ba?
Dalaga nga, grade 9.
Ah, grade 9 na.
May apo pala si tatay.
Yan yung ano, yung ginagawa nyo na yan ay para sa kanya, para makapag-aral po.
Oo. Ipon ko. Pag iba naibenta ko, tinatago ko dun sa...
Alkansya.
Ha?
Sa alkansya.
Hindi, yung plastic lang.
Ah, sa plastic lang.
Para kasi mahal pa yan. Tama na yung plastic, malaking bunganga, ganun.
<laughs>
Ay, tinatago ko.
Nilalagay nila dito.
Iniipon-ipon daw, boss, yung tinda nila sa ano, sa mga kalakal nila para may pangparal sila doon sa apo nilang ano, grade 9 na, Lolo, no?
Pag kilala ko, may nagbibigay sa akin.
Mm.
Piso, piso, dalawa, tinatanggap ko.
Ano yan, tay?
Mm.
Nilalakad mo lang hanggang doon sa ano?
Pera. Lakad lang.
Hanggang phase 1. Sa phase 1 siya, boss, malapit sa simbahan daw eh.
Oo.
Ah, nagbabantay si Tatay ano, Celestino ng ano, lote, bakanting lote.
Doon ako sa ko sa Baptist. Sa Amigan.
Sabi,
Kami ng sa Baptist yun.
nilalakad mo lang hanggang doon, tay?
Oo, araw-araw.
Oo daw, hanggang doon, boss.
Tapos punta ako ng bayan, lakad lang. Tapos balik, lakad.
Ah, nakakarating ka din pala ng bayan, Bayan Glory.
Nangangalakal ako sa bayan.
Hmm.
Lakad lang. Ito, pag natimpo ko ng mga kaibigan kong driver, sakay naman.
Anong oras ka lumalabas ng bahay, tay?
Maaga.
Maaga.
Ang bandang alas 7.
Alas 7. Alas 7 ng umaga.
Salamat ha. Eh, inabang ako ng mga kilala kong driver. Pasakay naman.
Pag may makilala ang driver, pinapasakay ka naman.
Oo, kilala ko ng driver araw-araw.
No, kasi maraming ano, jeep doon sa ano eh, sa Silang.
Sabi ko, salamat ha. Sa akin ang ibabayad sa'yo. Di ba, ano ka naman naman. Para lang ang buhay.
Buti, Lolo, kayang-kaya mo pang ano, maglakad.
Ano?
Buti ano, malakas pa yung resistensya mo.
Ay, wala naman akong bisyo.
Ah, wala kang bisyo.
Wala, wala.
Sa bagay kasi pag hindi mo inabuso talaga yung sarili mo, matagal pa bago ka ano eh.
Maraming sa amin, maraming bisyo.
Oo.
Mga kanila, ayun, nasa sila ngayon.
Hmm.
Nananahimik na. Pag may Ito, iwanan niya, wala mangyari dyan.
Opo.
Kamote ang labas mo dyan. Ako may bisyo pagkain.
75 years old, no?
Ilan taon na lang yun?
75 years old.
Mga alak, wala yun.
Yung lola ko sa'yo, lolo. Wala na eh. Nakakakita ka pa, lolo?
Ha?
Nakakakita ka pa?
Oo, kahit sa gabi nagtatahi ako mga pantalon ko.
Ah, mga bantay pa rin ni tatay, no?
Grabe talaga.
Ang ilaw namin lang, yung gasera lang eh.
Gasera, yung tawag nun, yung digas na linalagyan ng ano, ng parang tela.
Gas.
Ano tayo, nangungupahan po kayo dun, tay?
Hindi daw, nagbabantay sila ng bakanteng lote. Parang sila yung caretaker ng ano.
Pinapantay namin lote.
Nasaan po yung may-ari, tay?
Yung may-ari ng lupa, tatay, nasaan po?
Nasa Amerika.
Ah, nasa Amerika.
Doon eh, 600 pumupunta rito.
Bali, binibigyan naman kayo ng ano, bayad nyo sa pagbabantay nyo sa lupa, tatay.
Nung nakaraang taon nandito sila. Bali, 2 taon na ngayon, nakalipas.
Opo.
Binigyan kami ng 5,000, hindi namin nakita.
Ano yung kada buwan-buwan ba yun, 5,000?
Ha?
Kada buwan-buwan po ba yung ano, 5,000 o isang taon?
Ay, hindi.
Ha?
1, 5 years, 6 years sila bumabalik dito.
Tuwing dadating lang po.
Bumibisita kasi marami silang kamag-anak yan eh.
Ah, matagal. Oo.
Sabi ko, salamat. Tinawag ako ng asawa niya ng abogado. Abogado rin yung babae.
Hmm.
Halika tayo. Tayo. Kumanta ka. Ako, awa ng Diyos, malakas pa rin.
Hmm.
Wala, alam ko naman, wala kayong bisyo eh. Alam namin bisyo niya, kain lang, saka yung...
Pero saan kayo dati talaga, tatay?
Wala, construction lang.
Ah, pagala-gala lang talaga dati.
Oo.
Bali, homeless po talaga kayo dati, tatay.
Construction, mayroon ko ako. Tumatakbo na edad mo, gumagano ka na.
Saan mo nakilala yung tatay? Saan? Oo.
Kaya ngayon sa alas 3 na ako.
Saan kayo nagkita noon? Paano kayo nagkakilala nung ano?
Eh, Commander, baka ganyan ba rin?
Saan, tatay?
Mga Corpus ang apelyido.
Corpus?
Oo, Marcos.
Marcos?
Kaya anak ni Makoy pa yun.
Tiga ano, tiga doon sa Cagayan ah.
Diba yun?
Opo.
Ay, yung namatay yung biyanan ko, yung may trabaho ko, ako nag-asikaso, tawag sila, gano'n.
Pero nung ano, tatay, nung kabataan mo, paano yung trabaho mo? Yung
Wala. Nagbabantay ko ng kotse. What's your car? Yun.
barker ka dati, tatay?
Ay, mahirap na.
Barker tsaka ano, doon sa ano, sa mga nagpaparkingan.
Halika, halika. Oo, halika.
Oo.
Gasolina na. Oo, sir.
Paglabas na, pati
Talagang kinalakihan mo na pala yung ganyang ano, yung ganyang trabaho, tatay.
Nabigyan ka ng 20 yun, malaki na yung pera, pero yung ang 20 lang, sa pera na eh.
<laughs>
Hindi ka nakakabili ng pagkain eh. Pag may 20 ka na, masaya ka na.
Pag may 20 pesos ka na nun, masaya, sobrang saya mo na ano.
Ay, pero 20, magkano yan?
Kasi ang ano kasi dati, oh,
Peso na lang yan. Ay, yung 1,000, pag nakaltasan ng sandaan, wala na, tuloy-tuloy na yun.
oh, tama po kayo.
Oh, sa construction, trabaho. Ilocano rin ang amo ko eh.
Ah, Ilocano rin po yung amo nyo ngayon.
Dalawang Ilocano naging amo ko, yung isa tiga Nueva Ecija, yung isa tiga Cagayan.
Mm. Pero kayo tatay, hindi kayo Ilocano.
Ano?
Kayo tatay, hindi po kayo Ilocano, tubong Norte.
Hindi, Batanggenyo ako.
Ah, Batanggenyo.
Ang misis ko Ilocano, panginda lang kami dyan sa Maynila. Nag-aaral pa ako noon. Siya naman nag-aalaga ng bata.
Hmm.
Hindi naman maganda si Commander eh. Hindi kailangan kasi sa kagandahan. Ang kailangan kasi yung maayos ang pagkatao niya. Nag-aalaga sa mag-anak nila ng bata, nakilala ko siya.
Opo.
Hindi ko na lang maraming salamat ha.
Ito na yung ano, ito na yung dala mo.
Ah, sige lang tatay.
Mga magkano yan, tay, yung ano, yung pagbebentahan mo niyan?
<laughs>
Ha?
Mga magkano yan?
Ay wala pa yan. Baka kailangan yung magbenta ka yung sakong malaki. Para bayad sa'yo.
Para mga magkano yung ganong ano, benta mo?
Yung mga 100.
100 yung isang sakong malaki.
Oo.
Eh, ito tay, wala pa to. Konti pa lang to.
Ay wala pa ito. Baka 10 piso pa lang ito.
10 piso pa lang.
Oo, kasi yung kina ano dati, kina Ate Sally.
Nakaipon ako ng tatlong sako. Binibenta ko na. Mga ambay, mga 100. Bili ako ng bigas yan.
Pwede na, pambigas na.
Ah, may pambigas na. Sa bagay, sa edad nyo yan, yun na lang yung ano no, yung bukod tanging bisyo nyo yung tatay no, yung kape.
Ano? Oo.
Karamihan sa mga ano, may mga edad na talaga, mahilig na rin talaga sa kape.
Hindi ako nakauwi sa amin. Hindi ako nakauwi sa bayan ng Commander. Nandun yung anak ko eh. Sabi ko, ba? Kasama nga itong kanto niya sa Jollibee. Kubig-kubig na yan.
Ang kasi ang buhay ngayon.
Oh, pauwi ka na po.
Ano? Ano ka ba?
Pauwi na po ba kayo ngayon, tatay?
Pauwi ka na ngayon, tay.
Oo, oh, magpapahinga lang ako.
Papahinga lang.
Masakit lang ang baywang ko eh.
Sakit na yung baywang. Paano yan, tay? Konti pa lang yung nakuha mo.
Ay, hindi pa rin. Doon naman ako mag-iikot sa amin.
Yun naman.
Sa phase 1.
Sa dagdag. Meron ako dalawang sako na.
Ay, sabi ko, malalaki.
Sa phase 1 din naman daw tutuloy.
May-ari wala na. Kayo, tapos.
Ano yung pag-uwi mo ngayon?
Ha?
Pag-uwi mo dun sa inyo ngayon, tatay, magpahinga ka lang tapos ano na, mangangalakal ka ulit.
Oo. Ay, hindi. Lalabas ako.
Kinabukasan na.
Nandun ba yung asawa mo tay sa bahay?
Sa bahay lang.
Sa bahay mo.
Ay, may kasama ko sa mga akong binata eh.
Kasi sino yung kasama mo dito na nandun?
Ay, nandun na yun. Kumano na yun. Sabi ko, mauna ko sa iyo. Ikaw, papahinga lang ko.
Oo. Sige tatay, kumain ka na ha.
Salamat.
Apo, magpahinga ka na dyan tatay. Kahit mamaya-maya ka konti ano.
Ha?
Kahit mamaya-maya ka konti lumabas.
Ito tay, para may pamasahe ka tay.
Maglakad.
Para di ka
O, magpamasahe ka na lang tatay.
Para may pamasahe ka na pauwi, tapos pahinga ka na sa bahay tay, ha?
Oo.
Oo.
Okay, salamat tay. Ingat ka, kain.
Salamat tay ha, salamat. Ingat ka po.
Salamat ang buhay ko eh.
Apo.